At ito na nga, nandito na kami guys.
Tara na.
Sa matagal naming pinangarap na Dinosaur Islands. Yan, oh. Mapuno at malamig dahil sa puno.
Na alam mo, nasa isip ko habang
Pero bago marating ang lugar na ito, kasi medyo nandito na sa malayo, kailangan mong magkaroon ng sariling sasakyan. Ayan, dito na kami sa loob. Pagkatapos namin magbayad, dito na kami, ikot-ikot. At itong batang ito, ayan, nakikita nyo. Ayan, excited siya. Nung umpisa, nung umaandar na, nung gumagalaw na yung dinosaur, scared na raw siya. Tingnan mo yung reaction niya.
takot ay umiyak.
Oh, oh, oh. Ayan. <laughs> Siya akala niya yung mga dinosaur na mga laruan
Wow!
ay gano'n lang kalaki yung mga kikita niya. Yung pala, mas malaki pa sa kanya.
Is it fun?
Ayan na siya. O, yan. Ala, sige ka dyan.
Don't be scared.
Ayan. So, itutour ko kayo guys. Huwag kayong mag-i-skip. Tuloy-tuloy lang panood. Itutour ko kayo dito sa Dinosaur Island. Para parang nakarating na rin kayo dito. At see you guys! Tuloy-tuloy lang.
Uy, ate, bawal lumapit!
Itutour ko kayo dito sa Dinosaur Island na pinuntahan namin. Dito nga pala kami nagpasko. Ayan.
Dino Trail. Tara na! Tara na, babe. Wala sila dyan.
Bye-bye! Dinosaur! Ay, may maliit na. Ay, ako, maliit na dinosaur.
Laki oh. Hanggang dito abot.
Wow! Ito ang tulad.
Ano pa siya? Anong oras na?
Stegosaurus. Stegosaurus.
Wala tayo ah.
Natakot siya eh. Butik ko. Dito ako gumalaw. Stegosaurus.
Ay, may elephant!
Nandiyan elephant.
Hello!
Ano yan?
Wait lang, magpapahay ako.
Ito na ang Stegosaurus.
Ay! Ito mo! Dinosaur! Ay, may egg!
May egg! Hala!
Uy!
Hala, ang galing!
Oh my! Parang elephant.
Let's go!
Aray!
Ito, oh, ang haba ng leeg.
Hi! Hi!
Ano siya pangalan niya?
Parang elepante tunog na, te. Let's
Diyan, Paul, tayo ka dyan. Kentrosaurus. Di siya gumagalaw?
Galaw ko nga. Mami!
She's there!
Ito pa nga! I see a Stegosaurus. No. Ria! Ria!
Hala, Rio, look!
Ria! Look! Ria, look! Ria! What's that?
Tama, astig, oh.
What's that? Hi.
Malapit ng T-Rex!
Or you T-Rex?
Let's go! Malapit ng T-Rex!
Tyrannosaurus Rex.
Ri, ano siyan dito?
Oh, hi.
T-Rex encounter. T-Rex na! Come on!
Oh!
Ooh!
At the T-Rex. T-Rex. Hello.
Oo nga.
Hello.
It's just a toy. It's just a toy.
Uy, T-Rex. Let's go home. Let's go home.
O, te, umuwi ka na. Dito kali, kali. Dali.
Punta na tayo doon sa may tulay. Of the T-Rex. Hello! Look! Ate! Sumigaw siya. Sabi ko, hello. Tapos sabi niya, oh, ay. Ito po, te. Te! Papapasok tayo dyan, tapos labas tayo dito, tapos doon yung papunta. Yun, no? Pagkapasok mo dito, tapos tawid ka dito, tapos andun, doon tayo papunta.
Saan?
Pupunta ka muna dito dapat, oh.
Wait lang, anda natin sila.
Nasa tulay na tayo. At my forest.
Oh, so don't be scared.
At another side by side.
Rio. Ay, dito na lang pala siya, oh.
Dali! Yo!
Stand up na lang.
Natakot nga siya, doon lang niya gusto.
Ay, dito na lang kami, oh.
Yan, yan, yan.
Yan, yan. Yan, yan. Sige, kita?
Ito, Triceratops.
Triceratops.
Bye-bye.
Wala pa tayong pupunta na.
Opo, wait lang.
Ito na.
O dito, magandang picture na yun. Dali, nakaupo ko.
Wait lang.
Yo, tapos sa atin dinosaur.
Hey, ako magpicture sa'yo.
Eto.
Ay, picturean mo.
Wala pa.
Picturean mo.
Hindi ko napansin yan.
Hindi ko din napansin. May falls pala dyan.
May alien? Alien oh.
Alien!
Picture naman, oh.
Aalis na yan.
Oo nga. Sure naman, oh.
Umaalis yan eh.
Iwan ka niya.
Oo, iwan ka niyan. Ah, ganyan lang. Pero,
Hello.
Dapat sa harap na.
Uy, ba't ka tumatakbo ka? <laughs> Te, tanga-tanga.
oh, may flash pa.
May flash pa.
Tanggalin mo yung flash.
Paano tanggalin?
Tanggalin mo yung flash, ang pangit.
Paano nga tanggalin? Ay,
Wala na.
I-stop mo!
ako. Ako na nga.
Wala na, tapos na.
I-stop mo!
Hindi ko na nakalive. Okay.